Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Itinalaga na ngayong araw bilang LTFRB OIC ang board member na si Attorney Mercy Jane Paras Leynes, kapalit ng sinuspinding Chairman Teofilo Guadiz. Samantala, dinepensahan naman ng kabilang transport group si Guadiz at ang ahensya at pinabulaanan ng alegasyon ng korupsyon. Anila, politika lang raw ang lahat ng ito. Si Kim Salinas may balitang A to Z.
Nalulungkot ang transport group na Altodap na miyembro ng Magnificent Seven and Mighty One dahil sa mga aligasyong ipinupukol sa Land Transportation and Franchising Regulatory Board. Kaya dismayado ngayon si Altodap National President Boy Vargas sa ipinataw na suspensyon kay LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III.
Nalulungkot kami, lalo yung Magnificent Seven plus Mighty One, na kung saan sinusuportahan namin ang LTFRB na nakita namin, ngayon palang gumaganda ang relasyon ng transport at ng LTFRB.
Mismong si Caboy ay pinapasinungalingan rin ang mga paratang na korupsyon sa loob ng ahensya na pinapangunahan di umano ni Chairman Guadiz.
Ang tingin ko, baka politika to, no? Politika to na may tao na nagpapagalaw sa kanila. Hindi natin masabi kung sino.
Inanunsyo din ng grupo na hindi sila sasali sa ikinakasang transport strike at protesta ng kapwa transport group na MANIBELA sa Lunes.
Ulitin po namin, hindi po kami sasama doon sa gagawin nilang strike na sinasabi, no? Yung pong para sa strike. Doon po sa strike na gagawin, sino po ang pahihirapan natin? Mananakay na naman.
Sa panig naman ni MANIBELA Chairman Mar Valbuena, bagamat natutuwa at nagpapasalamat sila sa agarang suspensyon kay Guadiz na ipinag-utos ng Pangulong Bongbong Marcos Jr., itutuloy pa rin daw nila ang transport strike sa Lunes. Giit nito, punot dulo ng korupsyon ang PUB Modernization Program na kanilang ipinoprotesta.
Marami pang dawit dyan, hindi lang siya na maimbestigahan at matanggal yung mga tao na to na pasimuno ng korupsyon dyan. Kaya yung PUBMP na to, mabasura din hanggat andyan dyan yung korupsyon, wala pong mangyayari, hindi uusad dyan, pahihirapan lang yung taong bayan.
Habang si Jeff Tumbado, ang whistleblower na naglabas ng mga anomalya sa loob ng ahensya, sinabing dapat managot ang iba pang sangkot sa issue. Kaya naman si Senate Public Services Committee Chair Grace Poe ipinapanawagan na suspindihin muna ang PUB modernization hanggat hindi pa nare-resolba ang aligasyon ng korupsyon. Kasunod naman ng suspensyon kay Guadiz, itinatalaga na ngayong araw bilang officer in charge ng LTFRB ang kasalukuyang board member na si Attorney Mercy Jane Paras Leynes.
Tuloy-tuloy naman po operation. Ano po, remember, mayroon po kaming board. A board is composed of 3 members. So, Two of the board will still remain as a board. So tuloy-tuloy naman po yung operation ng LTFRB.
At sa kabila ng mga issue, tiniyak ng LTFRB na business as usual pa rin ang ahensya at magpapatuloy ang kanilang mga programa katulad na lamang ng pamamahagi ng fuel subsidy. Para sa Balitang A2Z, Kim Salinas.